Inaabot minsan ng buwan o taon ang paghahanap sa mga taong madaling mawala tulad ng mga matatanda at may mga kapansanan.
Ang solusyon dyan ng isang kumpanya, pag-aalok ng isang high-tech na wristband.
Hmm?
Sa scan lang yan at makikita na ang impormasyon para makauwi sila sa mga mahal nila sa buhay. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kali-kaliwang panawagan tungkol sa mga nawawalang bata, matanda o di kaya kaanak na P W D o may special needs. Ito ang dahilan kung bakit naisipan ni Dennis na gawin ng Bring Me Home wristband.
thirty-five thousand na nawawala sa Pilipinas, more or less. Uh, yung iba, inaabot ng linggo, buwan, yung iba hindi na talaga nakakabalik. We're talking about the matter of life and death kapag nakawala po yung mga kamag-anak natin. Ang naging inspiration kasi natin sa paggawa ng Bring Me Home ay uh, bigyan ng lifeline itong mga P W Ds natin. And in case na sila po ay nakalabas, they cannot defend themselves. So having the uh, identification, it will speak for them.
N F C o Near Field Communication ang ginagamit ng Bring Me Home wristband, kaya naman hindi na nito kailangan pa ng battery para gumana. Hindi na rin kailangang hubarin kaya para ka may suot na identification card twenty-four seven. Sa pamamagitan ng pagtapat ng phone camera sa wristband, may mga impormasyong lalabas na magagamit ng mga sasaklolo sa iyo sa panahon ng emergency.
Very elastic siya, so hindi siya talaga basta-basta matatanggal. Wag lang talaga siyang puputulin. Kapag itinap natin to sa ating mga mobile phone, magdi-display to ng information like name, emergency contact numbers ng mga may suot nito. Blood type, napaka-importante. Kung kailangan ng medical attention, mabilis ho nilang mabibigyan ito. Uh, nandito rin po yung mga allergic reaction sa pagkain, sa gamot.
Bago magamit, kailangan mai-register ang mga importanteng impormasyon ng bata, senior citizen at P W D sa database ng Bring Me Home Corporation. Huwag mag-alala dahil iingatan naman daw nila ang datos ng mga benepisyaryo ng Bring Me Home wristband.
May option po ang, ang mga tao. Either they can choose private. Kapag kinilik nila yung private, ang makikita lang po doon ay ang emergency contact ng L G U at saka ng Bring Me Home Corporation. Kapag ka naman naka-public, automatic na i-display na yung mga information nila.
Taong twenty twenty-two nang magsimula si Dennis na ipamahagi ang wristbands sa mga kababayan niya sa Siniloan, Laguna. At patuloy sila nakikipag-partner sa mga lokal na pamahalaan sa bansa upang makatanggap ng libreng wristbands ang mga senior citizen at person with disabilities. Umabot na raw sa humigit kumulang tatlong libo ang naging benepisyaryo nito sa mga bayan ng Siniloan, Calamba, Alaminos, Santa Maria at Famy sa Laguna, maging sa bayan ng Pinamalayan sa Oriental Mindoro.
Systematic yung data and also this technology na ma-incorporate sa sa welfare ng ating senior citizen, eh malaking bagay.
Ang pagsusuot ng Bring Me Home wristband ay nagbigay kapanatagan sa mga senior citizen na sina Tatay Reynaldo at Tatay Jesus, eighty-six years old, na pareho nang naranasan na atake ng hypertension habang nasa labas at malayo sa kanilang pamilya.
Hindi na namin kailangan ng magdala ng mga I D. Kung saan man kami naroon, pwede na kaming malocate ng aming mga mahal sa buhay.
Sa pamamagitan nito, pag hindi inaasahan na, na ikaw ay sa labas, may mangyari sa iyo, ito lang titingnan, matatawagan na yung ano, yung dapat tawagan.
Pinaplano rin ni Dennis at ng lokal na pamahalaan ng Siniloan, Laguna na i-incorporate ang Bring Me Home wristband sa libreng sakay at discounts upang magkaroon ng karagdagang benepisyo ang mga gagamit ito. Bukas din sila sa pakikipagtulungan sa mga organisasyon, eskwelahan at iba pang lokal na pamahalaan sa buong bansa na prioridad ay ang kaligtasan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.